Akala ko yung gitara eh.
Dati, magaling ako dyan.
Tipa mo pare sa B. Sa B.
Ha?
Sa B. Tipa mo sa B.
B, B, B,
Ayan, B. Ay, D pala to.
B.
B, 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 B.
B.
B minor yan eh.
Kupal. B.
Yan.
<laughs> B, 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 yan, B.
Yan, B. Ah, tipa.
Oh.
Ayusin mo, hindi ka ba marunong? Hindi ka ba marunong?
May lagong naming tungtong sa tumoy sa ilong ni Monsintong.
Hindi, hindi yan. Uy, maganda yan ah. Ayos yan ah.
Matindi ah.
May lagong.
May labong, may labong nasa ilalim ng talong. Paano?
Ay, nagyosi. O, buga muna.
Ay ka, naka-video ka, nagyosi ka.
Mukos yan na makaikot na yan.
<laughs> Naka-video ka, nagyosi ka.
May talong, may talong sa ilalim ng okra. May talong, may talong, may talong, may talong sa ilalim ng okra.
May ilalim ng okra, may talong.
May lagong naming tungtong sa tumoy sa ilong ni Monsintong.
May lagong, sa ilalim ng
Oga.
May lagong, may lagong naming tungtong sa tumoy sa ilong ni Monsintong.
may lagong ilalim tong tong.
Binisaya na tayo.
May lagong, may lagong, may lagong, may lagong, may lagong naming tungtong sa tumoy.
Gong, may lagong, may lagong, may lagong sa ilalim.
Hindi nila naintindihan yung Bisaya eh.
Nagbisaya na, pre.
Ay, hindi, ano yan. Tayong tumpok-tumpok. <laughs>
Sa tumpok-tumpok.
May lagong eh.
Na.